Guys, so akyatin natin, oh. Ayan. Kita mo na napaka ano niya, no. Ayan, hinulugan taktak. Ayan. Akyatin natin. Dito tayo aakyat. Set. Ilang steps kaya to? Ayan. Ayan, isa sa dahilan guys, uh, kaya gusto kong uh, pumunta dito kasi uh, dito kasi mai-exercise ka talaga. Kita nyo naman yung hagdan, no, pataas, oh. Ilang step to. Ayan, napakarami niyan. Ayan, talagang uh, papawisan ka dito. Ayan, kaya gusto kong uh, umakyat dito. Kahit dahan-dahan na lang kasi ah. Ayan, pero uh, ma-enjoy mo naman yung kalikasan guys. Kita nyo naman yung uh, kita nyo naman yung uh, ano dito, oh. Ayan, oh, sobrang taas. At yung uh, paligid, napakaganda. Ayan. Oh. Ayan guys. Sobrang akyatin yan. Kita nyo naman, oh. Huh. Pahinga. Grabe, oh. Tingnan nyo, pababa. Yan, oh, papawisan ka talaga pag dito ka umakyat.
Today. Thank you so much. Ayan, and also, thank you so much for attending our Antipolo Fitness Concert.
Oh. <coughs>
Ito ang suggestion ko.
Oh.
Siguraduhin nyo kayo sa Transformations P H Bucket dahil sa December, may bagong
Grabe. Ayan, oh. Lapit na tayo. Ayan, mahigpit ay pinagbabawal ng pag-iwan ng basura. Ayan, multa one thousand two hundred pag nahuli ka dito magtapon ka ng basura. Oh. Daming tao. Daming tao papasok. At pauwi.
Pawis.
Ano, kanya-kanya na tayo. Ano pa tayo? Kanya-kanya na tayo. Oo.
Kalabas din.